Hello, hello, good morning. Andito ako sa terrace namin. Kagigising na. Mag-exercise muna ng konti. Dito. Yan. Kaya, yan. Mga guys, exercise, exercise muna tayo. Exercise ang mga kamay. Yan. Ang ganda ng araw. Sobrang init. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. Kailangan mga 100 times yung, no, yung sa kamay. Titingnan natin dito kung paano natin magagawa. Ayan.